Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-epektibo ang tambalang LeBron James at Luka Doncic sa team ng Los Angeles Lakers. Kumbaga, makikita natin dyan kung ano yung advantage ng dalawang to once na magkasama sila sa loob ng court. Bali, meron ako dito kinuhang mga clips na kung saan magpapakita dyan na epektibo talaga kahit na magkasabay ang dalawa na to sa loob ng court. Pero bago ang lahat, mga idol, panoorin nyo muna itong 3-pointers na binitawan ni Klay Thompson. Kung mapapansin nyo, dahil sa 3-pointer na binitawan na to ni KT, tabla na ang talaan sa score na 88. Dito sa unang video na ipapakita ko sa inyo, makikita natin dyan na gumagamit talaga ang Lake Show ng mind games. Kumbaga, utakan talaga ang labanan. As you can see, si Max Christie dito, yung primary defender ni Luka Doncic, at alam naman nating lahat na mismatch yan. Kaya naman kung mapapansin nyo ulit, naka-zone defense dito yung Dallas. Kumbaga, inaalalayan nila yung depensa ni Max Christie kung sakaling makawala si Luka Doncic. At dahil mautak nga din si Luka, tignan nyo, mga idol, kung ano mangyayari. Sa unang pagkakataon, makikita natin dyan na lumalapit ng bahagya itong si PJ Washington. Kaya ang ginawa ni Luka, ibinigay niya agad yung bola dito kay LeBron na nakapwesto sa top of the key. Pagkahawak na pagkahawak ni LeBron ng bola at nung makita niya papalapit na si PJ sa kanya, ibinalik niya ulit yung bola dito kay Luka Doncic kasi nga alam niya na mismatch ang labanan sa pagitan ni Max at Luka Doncic. Pero ang masaklap, nag-help defense ulit si PJ Washington kaya ibinalik na naman ni Luka Doncic yung bola kay LBJ. Katulad ng kanina, ganun lang ulit ang mangyayari dito. Pagkakuha ni LeBron ng bola, ibabalik niya agad to kay Luka Doncic. Pagpasensyahan nyo na, mga idol ha, kung paulit-ulit na tayo. Wala eh, ginagamit kasi talaga ng Lake Show yung advantage na may Luka sa loob ng court playing with LeBron. So ayan, LBJ pass to Luka. As you can see, meron na lang natitirang 5 segundo ang Lake Show at kung hindi nila maititira yung bola, malamang sa malamang matatawagan na sila na shot clock violation. Kaya ayan, dumiskarte na si Luka. Gagamit sana, mga idol, dito si Doncic ng fadeaway jumper. Pero ang masaklap, nag-commit na naman dito itong si PJ Washington para tumulong sa depensa. Dahil dino-double team na nga nila dito itong si Doncic, hindi siya nakatira at gumamit siya, mga idol, ng another kick out pass para ibigay yung bola papunta kay LBJ. So ayan, Luka Doncic pass to LeBron. Tignan nyo maigi, mga idol, kung gaano ka wide open yung tira ni LBJ. Pagka sumablay yan, walang yan yan. Magpapakalbo ako. Matapos ni LeBron maipasok yung 3-pointer na yan, Lakers back on top sa score na 91-88. Sa last 4 minutes and 16 seconds ng fourth and final quarter, Los Angeles Lakers turning defense into offense. Pero katulad ng kanina, kasama ulit dito si LeBron at Luka Doncic. So ayan, matapos maiwanan ni PJ itong si Finney-Smith, nag-help defense si LeBron. Kung titignan nyo maigi, mga idol, sinubukan ni PJ Washington dumakdak pero na-contest to ni LeBron kaya ayun, nagmintis yung tira niya.
DFS with the rebound, pero hindi nagtagal sa kanya yung bola kasi ibinigay niya rin kaagad to kay Luka. So ayun mga idol, kung mapapansin nyo, nagka-eye to eye contact dito si LBJ at Luka Doncic. Pero sa pagkakataon na to, hindi nila inapura ang pangyayari kasi kung sakaling ko-cross court pass na kaagad ni Luka yung bola papunta kay LBJ, maaaring maagaw pa yung bola. Kaya ito ang nangyari. Bali naghintay lang dito ng tamang pagkakataon si Luka bago niya ibigay yung bola kay Lebron. So eto na nga, matapos ni Lebron makakita na magandang pwesto laban kay Max Christie, tignan niyo mga idol, hindi na rin nagpaligoy-ligoy si Luka at ibinigay niya na kaagad yung bola kay Lebron. Kudos kay Luka Doncic mga idol, no? Napakaganda ng pasa niya. Ito ata ang tinatawag nila na Luka Magic. Kasi tignan nyo naman, akala ni Max mahuhuli niya yung bola pero hindi. Nakasakto talaga to or nakalaan para kay LBJ. Kaya ayun, easy 2 points para sa Lake Show. Matapos makagawa ni Lebron ng 200 slam dunk. Napakaganda ng setup na yan mga idol, no? Between Luka Doncic at LBJ. Walang yan na yan. Sa sobrang ganda ng play, napatayo dito yung mga manonood ng Los Angeles Lakers, ultimong mga bench players nila. Ito na yung huling video na ipapakita ko sa inyo, pero napaka-solid ng play na to mga idol kung ako ang tatanungin. Bakit ko nasabi? Simple lang. Dito kasi sa play na to makikita natin dyan na matalino talaga si Lebron at Luka Doncic. Sa senaryo na to makikita natin dyan na nagkukummand si Lebron na kung anong dapat gawin ng mga kasamahan niya. Katulad ng ngalan ng Finney Smith, sa halip na mag-set ng ball screen, pinalipat to ni Lebron na pumunta sa right corner. Bukod dyan mga idol, no, inutusan din ni Lebron itong si Rui Hachimura na from left wing pumunta to sa loob ng paint. Tingnan nyo maigi mga idol, mapapabilib ka na lang talaga sa mga susunod na mangyayari. Habang nagsiset ng play dito si LBJ, tingnan nyo maigi mga idol itong si Luka Doncic, parang wala lang sa kanya yung play. Humarap pa nga siya sa bench players ng Dallas Mavericks. Bali, hindi ko alam kung sinadya ba talaga nila to, pero mukhang naging decoy lang talaga itong si Luka. Kasi tingnan nyo mga idol, hinatak niya lang dito yung depensa ng ibang mga kalaban nila. So ayan, ilang segundo pa lang ang nakakalipas matapos sundin ni Rui Hachimura yung command ni Lebron na pumasok siya sa loob ng paint. Tingnan nyo, napasahan agad siya dito ni Lebron. Isang napakagandang play na naman para sa Lake Show. So eto pala ang nakita na butas ni Lebron sa depensa ng Dallas Mavericks, kaya niya pinapunta sa loob ng paint si Rui Hachimura. As you can see mga idol, ang primary defender dito ni Rui ay si Spencer Dinwiddie at alam naman nating lahat na di hamak na mas matangkad si Rui Hachimura kumpara kay Dinwiddie. Kaya nakita yan ni Lebron. So ayan, Lebron pass to Rui Hachimura. Well, ang ginawa dito mga idol ni Kyrie, nag-help defense siya pero hindi pa rin niya naging enough para pigilan ang best player ng Japan. Kudos kay Rui mga idol, sobrang ganda rin na ipinakita niya sa laban na to. Dahil sa basket na yan ni Rui, lumobo na ang kalamangan ng Lake Show sa 9 at napatawag nilang dito ng timeout ang koponan ng Dallas Mavericks. Para sa mga di nakapanood, natapos ang game na to na si LBJ ang tinaguriang leading scorer matapos umiscore ng 27 points, samahan mo pa yan ng 12 rebounds sa 3 assists. Sinundan naman siya dito ni Austin Reaves na umiscore ng 20 points.
Tinapos naman ni Luka Doncic ang game na to na nakapagtala ng triple-double with 19 points, 15 rebounds, 12 assists, samahan na rin ng 2 blocks at 3 steals. Rui Hachimura umiscore naman ng 15 points with 6 rebounds at 2 blocks. Si Rui nga pala, mga idol, may pinakamataas na plus and minus sa kanilang kupunan na may plus 19. What a game para sa Lake Show, mga idol, no? Alam ko, wala yung ilan sa mga key player ng Dallas, pero win is a win. Wala na tayong dapat pang pag-usapan doon. Baka sabihin na naman kasi ng mga haters dyan, eh kulang naman yung Dallas Mavericks. Eh ano, kasalanan ba nila yon? Di, joke lang, baka mamaya may magalit sa akin dyan. Kung kayo ang tatanungin, mga idol, ano masasabi nyo? Fitted ba si Luka Doncic playing with LeBron? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga kasolid. Wait lang, bago ko pala tuluyang tapusin tong video na to, gusto ko lang i-shoutout yung mga nanood sa akin sa playback sa naging laban ng Lake Show kontra Dallas Mavericks. Shoutout kay Idol Kyle, RM16, CX, SH Ben, Kings Von, sino pa ba? JR Mendoza, Rodel, Jowawi, Helan, Ashiro, Lemuel Bakay, Lonsanya, FL Domeng, Rodel, Francis Lim, FL Domeng, Jeric 25, Lindon 11, Bro CJ, J Mar, Ayon, Jepoy, King Johnson, Kings Von, Idol Dennis, sino pa ba? Idol Yami 11, Francis Lim, Idol Helan. So yun lang, mga idol. Maraming maraming salamat ulit sa solid na suporta. Kahit saan man yang platform. Muli, ako si King John na nagsasabi na sana lahat tayo palarin sa hamon ng buhay. Ingat kayo palagi, mga idol. It's your boy King John. I'm out. Bye-bye.